Kami po ay gumagawa ng mga hand-woven products like patadyong, cloth, shawls, and scarves. Marami po tayong natatanggap na ayuda or tulong mula sa mga national government agencies. Uh, like po sa mga materials, meron po kaming equipments, may mga sewing machines po kaming na, natanggap. Seminars, trainings na binibigay ng D T I, ng ibang government agencies po. At saka non-government organization through Antique Development Foundation. Ang kailangan po namin is uh, karagdagang building po. Kasi dumadami yung ating member, pero wala po silang mapag sa lalagyan ng ating loom. Kay Senator Legarda na lagi pong nandyan para umalalay, tumulong sa aming uh, association. Ito po ay uh, taos puso namin pinapasalamatan at pinapaabot po namin sa kanya ang uh, lahat ng uh, pasasalamat. At sana po dyan pa rin siya lagi para tulungan po kami at bigyan natin ng uh, sustainable uh, livelihood ang ating mga kababayan sa Bagtason Bugasong. Maraming pong salamat. Nagsimula na pong pumasok uli yung PhilFIDA na mag-finance ng aming building, yung aming weaving center. I-improve yun, bali magiging second floor. Pumasok naman ang N C C A, Indigo Project, and then nandun yung PhilFIDA para naman doon sa ating cotton plantation. Tumutubo na siya ngayon. Kami po ay nagpapasalamat sampu ng aming mga kasamahan doon sa aming association sa mga tulong na ibinigay. And I know she's there to help us na lagi. At saka mga sa ginawa niya sa umpisa, alam ko nandyan siya lagi na umaalalay sa amin. Kung ano man ang binigay na tulong ay amin pong pag-iingatan para magamit pa ng mga susunod na mga kabataan.
High school pa lang po ako, marunong na ako kasing gumawa ng bags dahil nineteen eighties pa ho, na-introduce na yung bags sa barangay namin. Pero ang unang-unang pangkabuhayan ho noon ng Santo Rosario, banig. Sa tulong ng D T I, naturuan po kami kung paano gumawa ng iba't ibang produkto. Kagaya noon itong bags, placemats, tsaka yung hats, na di hamak na mas malaki ang kinikita ng ah, community. Siya na po yung pinaka main source of income ng community ngayon, yung pagwi-weave ng bags. May naibigay na rin sa office ni Senator, yung N C C A. Ah, nabigyan na rin kami ng assistance sa raw materials, tsaka yung sa dis-, ah, display center namin, meron po mga shelves siyang naibigay.
Sikat Pinoy National Trade Fair. Nagkaroon po ako ng pagkakataon no na makahingi po ng assistance uli kay Senator dahil yung, yung building namin ngayon, kailangan na talaga ma-improve. Through sa PhilFIDA, kay Senator Legarda is yung dalawang sewing machine, tsaka yung sasakyan, uh, training at weaving center. Sana tuloy-tuloy na makapag-join kami sa mga trade fair. In behalf po ng Santo Rosario Multipurpose Cooperative, so nagpapasalamat po kami sa mga suporta na binibigay niya sa amin. Uh, actually, malaking tulong po yung weaving center ngayon dahil hindi lang po yung members ang makikinabang, kasama po yung sa objective ng, ng cooperative. Thank you kay Senator at uh, mag-allocate din siya ng budget for training sa loom weaving. Malaki maitutulong din po yan sa pangkabuhayan ng buong, buong community ng Santo Rosario. So maraming maraming salamat po kay Senator.